Ang trade sa P B A ay isang paraan ng mga koponan para mapaganda ang kanilang lineup o maaring may kinalaman sa pananalapi ng team management. Sa kasaysayan ng liga, madami na din tayong mga trades na nasaksihan at iba sa mga ito ay naging kontrobersyal, lopsided o napaka-questionable sa mata ng mga ordinaryong fans na gaya natin. Sa episode na ito, pag-uusapan at i-analyze natin ang dalawampung trades na nagdulot ng gulat o pagkadismaya sa mundo ng P B A basketball community. Sina Benjie Paras at Ronnie Magsanoc ay magkasama na mula pa nung high school at college hanggang makarating na sila ng P B A. Kaya naman laking tuwa nila pareho nang magsama muli sila sa iisang team sa pro level. At hindi naman maikakaila na ang tambalan nilang dalawa ay napaka-epektibo. Inakala ng Shell na sabay na magre-retiro sa franchise ang dalawang ito at yan din ang inisip ng mga fans. Pero noong nineteen ninety-eight, tinuldukan na ng Shell ang partnership na ito at naitrade si Point Laureate Ronnie Magsanoc papunta ng Santa Lucia kapalit ni Mister Cool Jerry Esplana. Sa panig ng Shell, medyo bittersweet ang transaksyon na ito dahil sa sampung taon ni Ronnie sa Shell e pamilya na ang turingan nila. Pero dahil may mga injury na sa tuhod si Ronnie, eh hindi na siya maaasahan ng team na gaya ng dati. Naging maganda naman ang takbo ng karera ni Esplana sa Shell, habang si Magsanoc naman ay nagkaroon ng disenteng karera sa Santa Lucia pero hindi kasing ganda ng kasama pa niya sa team si Benjie. Ang batang core trio ng Pure Foods noong eighties na kinabibilangan nila Jojo Lastimosa, Alvin Patrimonio at Jerry Codiñera ay napaka-promising at punong-puno ng potensyal. Pero noong nineteen ninety-one nang binuwag ng maaga ang trio na ito at naitrade si Jolas patungo sa Alaska kapalit ni Elmer Boy Cabahug. Madami ang nagtaas ng kilay lalo na sa panig ng Pure Foods. Kilala kasing multi-dimensional scorer itong si Lastimosa, kapalit ng pure shooter na si Boy Cabahug. Sa Alaska, mabilis na naging franchise player si Lastimosa o tinawag na fourth quarter man hanggang makasama na niya ang iba pang pyesa ng triangle offense. Si The Hitman Boy Cabahug naman ay naging instrumental sa success ng Pure Foods sa early nineties at bumagay sa sistema ng team. Sinasabi ng mga analyst na isa ito sa mga pinakamatagumpay na trade sa history ng liga. Dahil parehong player ay talaga namang namayagpag sa kani-kanilang karera, kahit na may mga nagsasabi na hindi patas ang transaksyon. Si Alvin Teng ang naging angkla ng depensa ng San Miguel noong late eighties at early nineties. Kasama siya sa tagumpay at kabiguan ng team at ang San Miguel roster ay tinuring na niyang pamilya. Kaya naman noong in-announce na naitrade siya sa uprising forward na si Victor Pablo, eh madami ang nagulat at nagtampo, lalo na ang mga teammates niya sa San Miguel.
Para kay Victor Pablo, laking pagtataka niya rin kung bakit siya biglang naitrade dahil tinapatan ng Pepsi ang kontrata niya mula sa Santa Lucia na eighteen point eight million para mapabilang sana sa bagong expansion team na Pepsi. Eh yun naman pala, itetrade lang din siya para kay Alvin Teng. Ang dumagdag pa sa sama ng loob ni Robocop Alvin Teng, eh na-offera na siya ng Pepsi isang taon bago ang trade na ito ng ten point eight million na tinanggihan niya dahil mas importante daw sa kanya ang loyalty sa Beermen buhat nang mapadpad siya rito noong nineteen eighty-six. Duda din ng mga fans ng San Miguel kung matatapatan ni Victor Pablo ang grit at intensity na pinoprovide ni Teng sa team. Isa ito sa mga pinaka-controversial trade sa makabagong P B A. Si C J Perez ang naging franchise player ng Terrafirma, este Terrafirma, mula nang mapadpad siya rito at pinatunayan ni The Predator na playoff worthy ang batang team. Pero ginulat lahat ng Terrafirma ang kanilang fans nang maitrade nila si C J patungo sa San Miguel kapalit nila Russell Escoto, Gelo Alolino, Matt Ganuelas Rosser at dalawang future draft picks. Imbes na mag-build sila ng team sa palibot ni C J Perez, eh binitawan pa nila ang isang player na magdadala sana sa kanila sa finals. Madami tuloy fans ang nagsabi na isa na namang itong kaso ng monopoly at farm team transaction na umiiral ngayon sa P B A. Pabor na pabor kasi sa big market team na gaya ng San Miguel ang trade na ito. Isa ito sa mga trades na kinawalan ng gana ng ilang P B A enthusiasts. Big man para sa isa pang big man, Man Mountain kapalit ni The Rock. Si Asi Taulava ang kauna-unahang franchise player ng Mobiline at si Asi din ang naging dahilan sa unang kampyonato ng team. Naging loyal at appreciative naman ang management kay Asi na kahit binalot ng kontrobersya at suspensyon sa mga unang taon niya sa liga eh hindi sila bumitaw kay Asi. Kaya naman ginulat ang lahat ng malaman na naitrade si Taulava patungo sa Coca-Cola kapalit ni Ali Peek at future first round pick. Sinasabi ng mga analyst na kahit paano eh similar ang playstyle ng dalawang manlalaro. Pero ibang-iba pa rin talaga ang impact na ibinigay ni Asi sa team ng Mobiline. May mga nagsasabi rin kasi na matanda na raw at hindi na kasing dominante si Asi kaya siya naitrade. Ito ang isa sa mga trades na dumurog sa puso ng libo-libong Ginebra fans sa pagtatapos ng dekada nobenta, ang Vergel Meneses at Noli Locsin trade sa kalagitnaan ng nineteen ninety-nine season. Marami ang ikinagulat ito sa panig ng Ginebra community.
Kakaalis lang kasi ni Coach Sonny Jaworski sa Ginebra para makapag-focus sa kanyang political aspirations. Inaasahan ng mga Ginebra fans na susubukan muling makatapak sa kampyonato ng Ginebra squad na hindi pa naman masasabing nasa pagbaba na ng kanilang karera. Maaring mas maganda ang point output ni Aerial Voyager at sinasabing pinataas niya ang score output ng Ginebra pagdating niya rito. Pero hindi pa rin mapapantayan ang kultura at fanbase ni Locsin noong nasa Ginebra pa siya. Hindi nakapagkampiyon si Vergel sa Ginebra habang naglalaro siya rito at hindi rin nakatikim ng kampyonato si Noli habang nasa Pop Cola siya. At sinasabing naging redundant ang posisyon niya kasama ang isa pang malakas na power forward na si Nelson Asaytono. Tinawag ito ni Tim Cone na Bong for Bong trade dahil pareho nga namang Bong ang pangalan ng mga players involved. Si Bong Alvarez ang masasabi nating isa sa mga unang franchise player ng Alaska maliban sa Bruise Brothers sa dekada otsenta. Si Bong Hawkins naman ay isang uprising power forward na unang naglaro sa nagdraft sa kanya bilang second overall na Presto Tivoli na kinalaunan ay nabili naman ng Santa Lucia Realtors. Nakabuti ito sa Alaska na sinisimula ng buuin ang kanilang Grand Slam team na magpapagana sa triangle offense. Dahil ayon sa mga analyst, ang playstyle at attitude ni Bong Alvarez ay hindi babagay sa sistema na binubuo ni Tim Cone. Nakaisang taon lang sa Santa Lucia si Alvarez, habang si Hawkins naman ay naging cornerstone ng Alaska na nagdulot ng multiple championships. Isa ito sa mga greatest what-ifs ng P B A. Ang susunod nating controversial trade ay medyo kakaiba dahil nangyari ito sa draft day at hindi pa nakakapagpatunay ang mga players na involved sa liga. Si Danny Ildefonso marahil ang isa sa best big man na magmumula sa nineteen ninety-eight draft class maliban pa kay Ali Peek. At nang sumapit ang draft day ay natupad ang deal, pinili ng Shell si Ildefonso para ibigay sa San Miguel at pinili naman ng San Miguel si Noy Castillo bilang second pick at ibinigay ito sa Shell na may kasamang pocket money. Maraming mga fans ang nagtaas ng kilay dahil sa trade na ito. May mga analyst na nagsasabi na hindi kailangan si Ildefonso sa Shell dahil meron na silang mga big man sa roster. Nariyan na sina Benjie Paras, Chris Jackson at Vic Pablo. Pero paano nga kaya kung nagsama sa iisang team sina Benjie Paras at Danny Ildefonso? Demolition Man at Tower of Power. Si Noy Castillo naman ay maaari sanang manahin ang shooter spot na iiwan ni Allan Caidic sa San Miguel na nasa takip silim na ng kanyang P B A career. Gayunpaman si Ildefonso ay nakapag-ipon ng multiple championship sa San Miguel, lalo na sa pagdating ng isa pang Danny na si Danny Seigle. Nanatili lang sa Shell ng isang taon si Noy Castillo bilang starting point guard. Mas napaganda pa ang kanyang P B A career nang mapunta siya ng Pure Foods kinalaunan.
Si Eric Menk ang franchise player ng Tanduay noong dekada dalawang libo at kung hindi nga lang nasipa si Sonny Alvarado paalis ng P B A, eh silang dalawa ang magtataguyod ng bata pero malakas na Tanduay team. Dahil na rin sa mga kontrobersyang dinanas ng Tanduay at hindi pagkamit ng kampyonato sa nagdaang taon, naitrade si Major Payne patungo sa Ginebra para kay Elmer Lago, Alex Crisano at dalawang future draft picks. Para sa mga fans ng Tanduay, eh napaka one-sided ng trade na ito dahil si Menk ang franchise player ng Tanduay kapalit lamang sa dalawang role players ng Ginebra. At dahil sa trade na ito, lalong umugong ang chismis na nakatakdang ibenta ng Tanduay ang prangkisa nila at lilisanin na ang P B A na nagkatotoo nga at nabili naman ito ng FedEx Express. Ang naisip tuloy ng mga fans ng Tanduay ay nagliliquidate na ng assets ang team dahil nakatakda na itong umexit sa liga. Sa panig naman ng Barangay Ginebra ay laking tuwa nila nang makuha ang isa sa mga best big man sa panahon na iyon. Sa two thousand one season, nag-average si Major Payne ng twenty-two point six points, eleven rebounds, one point six assists at zero point six steals per game. Sa sampung season ni Major Payne sa Ginebra, eh nakamit niya dito ang lahat ng apat na kampyonato niya sa buong P B A career niya. Sa taong twenty nineteen, kilala na si Terrence Romeo bilang isa sa mga exciting at mahusay na gwardya sa kanyang henerasyon. At nang magkaroon sila ng disagreement ni Coach Pido Jarencio, eh nag-request ng trade na kaagad namang nangyari at napunta siya ng T N T katropa, kapalit ni Moala Tautuaa. Pero hindi pa man nagiinit ang puwet ni Terrence sa team, eh isang nakagigimbal na trade ulit ang naisalang at nalipat siya ng San Miguel Beermen, kapalit ni Brian Heruela at David Semerad. Ayon sa mga analyst, hindi nagustuhan ni Terrence ang pagkakalagak sa kanya sa T N T at nagdulot lamang ito ng conflict sa kanyang mga teammates. Kaya naman noong napunta siya ng San Miguel, eh nanatili na siya rito hanggang ngayon dahil sa puno ito ng mga veteranong players na gagabay kay Romeo para tumagal pa sa liga. Ang trade na ito ang isa sa mga pinagdidiwang ng Barangay Ginebra sa kasaysayan ng team. Si Stanley Pringle ay napunta ng Ginebra mula sa Global Port, kapalit nila Sol Mercado, Kevin Ferrer at Jervy Cruz. Bago mangyari ang trade na ito, si Stanley ay dating Rookie of the Year, P B A scoring champion ng twenty eighteen at naging miyembro ng Mythical First Team. Kaya naman laking gulat ng Global Port nang i-trade ang kanilang best guard o franchise player kapalit ng ilang role players. Ayon sa mga analyst, hindi naman sinasabi na walang kwentang mga players sina Sol Mercado, Ferrer at Jervy Cruz. Pero lamang na lamang ang Ginebra sa trade na ito dahil nananatili sa team sina Scottie Thompson, Japeth Aguilar at Greg Slaughter na sasamahan pa ni Stanley Pringle. Kaya masasabing lopsided ang trade na ito.
Napaka-controversial at lopsided ng trade na ito na nag-udyok itong bumaba sa posisyon si Commissioner Chito Narvasa. Bago pa man makatapak at makapaglaro si Christian Standhardinger sa P B A, ay maingay na ang kanyang pangalan na dawit sa isang controversial trade. Ang pre-draft deal na ito ay sa pagitan ng Terrafirma at San Miguel Beermen. Ang Terrafirma sana ang kukuha ng first pick sa nakatakdang twenty seventeen P B A draft. Pero trinade nila ito sa San Miguel kapalit nila Ronald Tubid, Rashawn McCarthy, J R Reyes at future draft pick sa twenty nineteen. Maraming fans ang nagulat at nadismaya sa hakbang na ito ng Terrafirma. Sino ba namang team ang magpapamigay ng kanilang first pick sa liga kapalit ng ilang players? Considering na bagong-bago pa lang sila sa liga at kailangan talaga nila ng franchise player. Maraming mga P B A fans ang nag-call out kay Commissioner Narvasa kung bakit napayagan ang trade na ito na patunay naman sa farm team allegations at monopolya ng San Miguel. Dahil na rin sa tindi ng negative feedback ng publiko, nag-resign si Narvasa bilang komisyoner na pinaltan naman ni Willie Marcial. Apat na players kapalit lamang ni Boybits Victoria. Grabe pala ang lakas ni Boybits, ano? Pero ang trade na ito ay tila formality na lamang sa nakatakdang paglilipat ng players mula sa San Miguel Beermen patungo sa Ginebra. Alam naman nating lahat na sister teams ang dalawang ito na iisa ang may-ari. Sa paglisan kasi ni Coach Sonny Jaworski noong nineteen ninety-eight para tumakbong senador e naka-leave of absence siya bilang head coach ng team at inatasan niya si Coach Rino Salazar para panghawakan muna ang posisyon habang siya ay busy sa Senado. Pero ayon sa mga insiders, ever since umalis si Jawo sa Ginebra, eh madami na ang nagbago, ang owner, sistema at mga players. Kaya naman tila binigay ng San Miguel ang ilang players sa Ginebra, lalo na si Allan Caidic na magiging playing assistant coach pala ng Ginebra. Nang malaman daw ito ni Jaworski, eh sumama ang kanyang loob dahil hindi raw siya naabisuhan tungkol dito. At technically siya pa rin daw ang head coach. At dahil na rin sa pangyayari, bigla ang nag-resign si Rino Salazar bilang head coach at ito na ang naging hudyat para maging coach na si Triggerman. Kapag sinabi mong Alaska, si Johnny Abarrientos ang unang player na maiisip mo, ang flag bearer ng team, ang mukha ng franchise na naging court general ng Grand Slam team at nagpagana ng triangle offense sa hardcourt. Kaya naman nang in-announce ang trade na ito sa katapusan ng two thousand season, madaming Alaska fans ang nadurog ang puso. Inaasahan kasi nila na sa Alaska na magre-retiro ang best point guard ng franchise. Nai-trade si Johnny kasama si Poch Juinio sa Pop Cola kapalit nila Ali Peek at John Ordonio. Aminado si Tim Cone na ito ang pinakamahirap at pinakamasakit na trade na nagawa niya sa buong buhay niya bilang head coach.
at pinagsisisihan niya ito. Aminado ang Alaska na nasa rebuilding stage na sila at alam nilang tumatanda na ang core team nila at kinailangan na ng mga bagong recruit. Pero ayon naman sa mga analyst, meron pang ilang taon si Abarrientos sa kanyang kagalingan at hindi pa naman nasa takip silim ng kanyang karera. Patunay lamang ito sa magandang nilaro niya sa P A P na naging Coca-Cola Tigers kinalaunan. Si Nelson Asaytono at Ato Agustin ang dalawang P B A player na naglaban para sa M V P trophy noong nineteen ninety-two season at si Ato ang nag-uwi nito. Apat na taon ang nakalipas, walang makakaisip na silang dalawa pala ay itetrade sa isa't isa. Pareho na silang naka-establish bilang key player sa kani-kanilang teams. Si Ato ay isa sa mga premier guards ng Beermen, habang si Nelson naman ang isa sa mga offensive leader ng Swift na nakapagtala ng apat na kampyonato. At naging maganda naman ang tandem nila ni Aerial Voyager Vergel Meneses. Sa pagdating ni Asaytono sa San Miguel, eh siya ang go-to guy ni Coach Ron Jacobs. Hindi nakapagkampiyon si Asaytono habang nasa San Miguel at ganun din naman si Agustin sa Swift. May mga analista nagsasabi na ang trade na ito ang nagpasimula ng downfall ng kani-kanilang mga karera. Noong two thousand three, binitawan ng Alaska ang kanilang franchise player at ang kahuli-huli ang miyembro ng Grand Slam team nila ng nineties na si Kenneth Duremdes. Si Duremdes ay naipadala sa Santa Lucia Realtors kapalit ng tatlong future draft picks para sa Alaska na sa paningin ng Alaska fans ay walang saysay at halaga. Ang dating M V P at multiple championship holder ay naitrade sa bago niyang team minuto bago magsimula ang two thousand three P B A draft. Inakala ng Alaska fans na gagamitin ang mga draft picks na ito sa mga susunod pang draft, pero laking gulat nila na kinuha ng Alaska si Brandon Cablay bilang kanilang fifth pick sa draft class na iyon. Binuo nila Duremdes, Marlou Aquino at Dennis Espino ang Big Three ng Santa Lucia, habang sa Alaska naman ay mataas ang expectations kay Cablay na naging produktibo naman sa mga unang taon niya sa Alaska, pero bigo siyang mapunan ang iniwan na posisyon ni Captain Marvel. Inakala ng mga Purefoods fans na si James Yap ang susunod na franchise player ng team sa pangmatagalang panahon maliban kay Alvin Patrimonio. Simula nang piliin siya bilang number two pick noong two thousand four draft, eh walang ibang naidulot si Big Game James sa franchise kundi success. Two-time M V P, pitong kampyonato, kabilang na ang Grand Slam win. Kaya naman nang malaman ng naitrade si James patungo sa Rain or Shine, kapalit ni Paul Lee, eh lubha silang nagulat. Sa mga panahon kasing ito ay upcoming star player pa lang si Lee, habang si James naman ay marami nang napatunayan. Ayon sa mga analyst, malinaw naman ang objective ng bawat team na involved sa trade na ito. Para sa R O S, kinailangan nila ng veteran scoring at leadership ni James Yap para pangunahan ang batang roster ng team. Habang sa Purefoods naman ay kailangan nila ng bata pero uprising star guard sa katauhan ni Paul Lee.
Both sides daw ay nag-benefit naman sa trade na ito. Pero kung mga P B A fans ang tatanungin, mas pabor ang trade sa Rain or Shine. Simula nang mapasok sa Ginebra si Marlou Aquino, eh siya ang naging cornerstone ng team sa depensa at inside points. Naging popular si The Skyscraper sa barangay at in-embrace ang Never Say Die culture ng pinakasikat na P B A team. Pero sa pagpasok ng bagong milenyo, isang nakakagulat na balita ang nailathala sa mga pahayagan. Naitrade si The Skyscraper papunta ng Santa Lucia, kapalit ni Big Deal Jun Limpot. Si Marlou Aquino ay sinamahan si Dennis Espino sa Santa Lucia para buuin ang pinakamalakas na frontcourt sa P B A kung depensa ang pag-uusapan. At dahil dyan nakapagkampiyon sila ng dalawang beses habang sila ay magkasama. Sa kaso naman ni Limpot, hindi siya nakatikim ng kahit isang kampyonato habang nasa Ginebra. May mga alegasyon na pera daw ang pangunahing dahilan sa paglipat ni Marlou ng team. Pero ayon sa mga analyst eh hindi ito totoo dahil parehong tumanggap ng tig thirty million contract ang dalawang big men sa bago nilang team. At ang pangunahing dahilan daw ni Aquino sa paglisan niya sa Ginebra ay ang pagbabago sa sistema at team ownership buhat nang umalis ang patriarka nilang si Coach Jaworski para maging politiko. Ang Alvin Patrimonio at Jerry Codiñera tandem ang isa sa mga greatest duos na na-produce ng P B A. Sabay silang nagsimula sa team at naging katuwang ng Purefoods sa madami nilang tagumpay. Kaya naman hindi lubos maisip ng mga fans kung bakit kinailangan pang buwagin ang magandang samahan na ito. Pero noong taong nineteen ninety-nine, eh nawindang ang lahat ng maitrade si Jerry Codiñera para sa batang-batang big man na si Andy Seigle. Si Jerry Codiñera na may nickname na Defense Minister ay nakilala sa kanyang matinding depensa sa ilalim. Nakapag-ipon ng limang kampyonato, siyam na all-defensive team at kauna-unang recipient ng P B A Best Player of the Conference sa kasaysayan. Habang si Andy Seigle naman ay nakakadalawang taon pa lang sa liga at naging Rookie of the Year noong nineteen ninety-seven. Si Codiñera ay nasa ikalabing isang taon na niya sa liga, pero hindi pa naman masasabi na nasa takip silim na siya ng kanyang paglalaro ng basketball. Kaya naman malaking palaisipan sa Purefoods fans kung bakit kinailangan nilang i-trade ang isa sa mga cornerstone ng kanilang team. Sa panig naman ng Mobiline, may mga insider reports na natatakot silang magpanatili ng isang Phil-Am bilang kanilang primary big man dahil na rin sa hindi matapos-tapos na suspensyon sa isa pa nilang big man na si Asi Taulava. Bilang batang team, kinailangan daw ng veteran leadership ng Mobiline para sa ikagaganda ng kanilang seasons, kaya nila ginustong kunin si Codiñera.
Kung hindi ka pa P B A fan ng seventies o eighties, eh maaaring hindi big deal sa iyo ang trade na ito. Pero para sa mga O G P B A fans, eh napakalaki at controversial ng trade na ito. Si Mon Fernandez ang isa sa mga cornerstone ng Toyota sa pagsisimula pa lang ng P B A, habang si Abet Guidaben naman ay ang cornerstone din ng Crispa sa mga panahon na ito. Matinding magkaribal ang dalawa sa center spot. Parehong superstar, parehong naging M V P, parehong kampiyon at parehong sikat sa kani-kanilang mga fans. Kung fan ka ni Abet, eh malamang hate na hate mo si Fernandez. At ganun din naman ang mga Fernandez fans kay Abet Guidaben. Hindi lang kagalingan at favoritism ang nakalaan sa dalawang players na ito, kundi ang loyalty sa fans at sa team na kinabibilangan nila. Sa nineteen eighty-five season, unang naitrade sina Fernandez at Guidaben sa pagitan ng Manila Beer at Tanduay. At hindi natapos dito ang pagkukrus at pagpapalitan ng landas ng dalawang superstar big man. Noong nineteen eighty-eight, dahil na rin sa kontrobersyang involved si El Presidente bilang playing coach ng batang team na Pure Foods, napilitan silang i-trade muli si Fernandez para kay Abet Guidaben na siya namang cornerstone na ng San Miguel sa mga panahon na ito. Nagpalipat-lipat pa ng team si Guidaben hanggang nagretiro siya sa Shell noong nineteen ninety-five at si Fernandez naman ay naging matagumpay sa San Miguel at nakapag-Grand Slam pa sila noong nineteen eighty-nine. Dito na rin siya nagretiro noong katapusan ng nineteen ninety-four season. Iyan po ang dalawampung trades na gumimbal sa basketball community at P B A sa kasaysayan. Meron ba tayong nakaligtaan? Alin sa mga trades na ito ang talagang nakaapekto sa iyo? I-share mo naman yan sa comment section. Maraming salamat po sa pakikinig at panonood. Magkita-kita tayong muli sa susunod na video.